Bote ng alcohol na walang laman at ballpen na walang tinta, ginagamit sa pagpo-portrait. Tara, pag-usapan natin yan. Boom! Sa ating harapan ay iilan lamang sa mga bagay na hindi natin akalain na pwede palang nating gamitin upang makagawa tayo ng isang magandang portrait. At nangunguna nga sa ating listahan ay ang ating clay. Sa katunayan niyan ay hindi talaga ito isang clay. Ngunit kung isa kang baguhang artist ay maaari ngayon ka palang nakakita nito. Ang tawag dito ay kneadable eraser at ginagamit talaga sa paggawa ng portrait. Ang bagay na ito ay napakahalaga upang makagawa tayo ng isang realistic na portrait. At para sa akin, hindi ako mag-uumpisang gumawa ng portrait kung wala ako nito. Ganyan siya kaimportante. At from the word itself, kneadable eraser, ito ay isang klase ng eraser na pwede nating maporma o mahulma sa ating gustong hugis. Ngayon, ano nga ba ang edge nito sa mga normal na eraser? Opo, nahuhulma natin siya sa ating gustong hugis, ngunit hindi ito ang nagpaimportante sa kanya. Ang dahilan kung bakit napakaimportante ng eraser na ito ay dahil sa kanyang katangian na kung bumura ay konti lamang ang nabubura. At ang pagbubura ng paunti-unti ay ang kailangan natin upang makagawa tayo ng isang smooth na transition ng tonal value. Ginagamit din ito sa paggawa ng mga highlights sa ating portrait. Ngayong na-introduce ko na kayo sa kneadable eraser, ay dumako na tayo sa ating susunod na gamit. Ngayon ay talakayin naman natin ng ating mga makeup brushes. Kung inaakala nyo na para lamang ito sa pagpapaganda ay nagkakamali kayo dahil napakamabisa din ito sa paggawa ng isang charcoal portrait o portrait drawing. Ang mga makeup brushes ay ginagamit natin upang mag-blend ng ating skin tone. Kapag nakakita kayo ng drawing na napaka-smooth, ay maaaring ginamitan niya ito ng makeup brushes. Magandang gamitin ang mga makeup brushes dahil maliliit ang mga bristles nito at nagre-resulta sa mas smooth na shadings. Kadalasan ang partner ng ating mga makeup brushes ay ang ating mga charcoal powder. Isasawsaw natin ang ating mga brushes at siya namang ating i-apply sa papel. Ngayon tingnan nyo po dito ang ating pagkakashade gamit ang ating makeup brush. Kung napapansin nyo ay smooth siya at hindi siya umuumbok-umbok o nagbabako-bako. At yan ang gamit ng ating makeup brushes. Ngayon naman ay dumako na tayo sa ating pangatlong item na hindi mo aakalain na ginagamit din pala sa pagpo-portrait. Ito ay ang glue stick.
Opo, tama po kayo sa pagkakarinig. Alam nyo bang ang glue stick ay hindi lamang ginagamit sa pagdidikit ng mga bagay-bagay? Pwede rin po natin itong gamitin sa paggawa ng isang magandang portrait. Karaniwan natin ginagamit ang glue stick sa paggawa ng ating mga hair highlights. Kung napapansin nyo po, kapag ang ating buhok ay natapat o tinamaan ng sinag ng araw o ng mga lightings ay kumikintab ito. At dyan natin ginagamit ang ating glue stick upang ma-pull off ang ating mga hair highlights. Sa nakita nyo ay ginamit natin itong pambura upang makagawa tayo ng highlight. Mas maganda itong gamitin kung ikukumpara natin sa normal na eraser. Dahil mas matigas ito ng bahagya, hindi basta-basta napupudpod, kaya pag hinagod mo na sa papel ay mag-iiwan ito ng manipis na linya na tamang-tama sa pagre-resemble ng hair strand. Ngayon ay dumako na tayo sa susunod na gamit, at ito ay ang ballpen na walang tinta. Kagaya ng glue stick, ginagamit din natin ang ballpen na walang tinta upang makagawa ng mga hair highlights. Ngunit sa ibang paraan. Kung sa glue stick ay nag-a-apply muna tayo ng charcoal sa papel at saka pa lang natin siya buburahin, sa ballpen na walang tinta ay nahuhuli ang pag-a-apply ng charcoal. Ngunit sa papaanong paraan natin magagamit ang ballpen na walang tinta kung hindi ito sumusulat? Ito ay sa pamamagitan ng indentation technique. Madali lamang itong gawin. Ihagod lang natin ang ating ballpen na walang tinta sa ating papel at bahagya natin itong diinan. Ngunit huwag masyadong madiin, yung sakto lang. At bilang resulta ay mag-iiwan ito ng mga bakat sa ating papel. Kung baga bahagyang lulubog yung mga nadaan ng ating ballpen. At kapag nag-apply na tayo ng charcoal ay hindi ito masasakop ng pag-shade, na siyang mag-iiwan ng maganda at malinis na hair highlights. At ganyan lamang po kadali ang indentation technique. And last but not the least sa ating listahan ay ang alcohol na walang laman. Mapapaisip ka, paano nga ba natin magagamit ang alcohol na walang laman sa paggawa ng ating portrait? Useful nga ba talaga ito? Kumapit ka na mabuti dahil ang matutunghayan mo ay isa sa pinakamahalagang discovery sa larangan ng portrait drawing. Ngayon po ay binubura ko ang ating pinagshadean gamit ang normal na eraser na naka-attach sa lapis. At kung mapapansin nyo ay nag-iwan po ito ng mga pudpud na material. At ang tendency ng mga baguhan pa lamang tayo ay hihipa natin yan o hahawiin ng ating mga kamay. Which is a big no-no dahil maaaring mas smudge ang ating portrait, madumihan o matalsikan ng laway. Kaya dyan po pumapasok ang ating magic item. Ito po ang gagamitin natin upang maihipan ang mga napupudpod na material na nakakasagabal sa ating pagdodrawing.
Same as true sa ating charcoal powder. Kapag gumagamit po tayo ng charcoal powder, minsan ay hindi lahat ng charcoal ay na-absorb ng ating papel. Kadalasan, meron po yung sobra. At kapag hindi po natin ito maalis ng maayos, ay maaaring malagyan po ng charcoal powder ang hindi dapat malagyan ng charcoal powder. Minsan tinataktak po natin yan, ngunit napaka-hassle na po nun. Kung nakita nyo po ay sinubukan ko pong gamitin ang ating malaking makeup brush upang maalis ang mga sobra. Ngunit sumulat pa rin ito sa ating papel o nag-shade pa rin siya. At mas lalong hindi po ito effective kung gagamitan po natin ng kamay. Ngunit gamit po ang ating item ay madali po natin itong maaalis na hindi nagdudulot ng disgrasya sa ating drawing. At sa ganyan pong paraan natin magagamit ang isang bote ng alcohol na walang laman sa ating pagpo-portrait drawing. Ang ating mga napakita ay iilan lamang sa mga gamit na meron talagang karaniwang pinaggagamitan. O yung iba ay mga bagay na akala natin ay patapon, ngunit pwede rin palang magamit upang makagawa tayo ng isang magandang obra. At sa ngayon, ayan lang po muna ang aking maibabahagi. Kung may natutunan po kayo, ay huwag niyo pong kalimutang i-like ang video ito, mag-iwan ng komento, i-share,
At isubscribe nyo na rin po upang updated kayo sa mga susunod pa nating video.
Maraming salamat po sa panunood. Kita-kits po tayo sa susunod na mga video.